At the park. Hindi yan talahib. Oh, di ba? Ang ganda. Doon tayo sa may puno.
Pag ayaw mo same part namin. Maganda dito pag hapon.
Oo, tsaka umaga.
Malinis siya, di ba? Sabi naman ito.
Ayun yung bantay, oh. Iba na yung bantay. Dati ang ganda nito, may mga Bermuda grass.
Diyan na lang tayo.
Uy, bago yun ah. Hi, Akoy. Na, na, na.
Naglakad kami dun sa kabila.
Pwede mag-jogging-jogging. Nag-joyride. Hi, guys! Nakarating ba kayo sa Ocean Park?
Ano mo dyan, oh?
Ayaw sana ipalabas. Ayaw sana ipalabas, Sil. Sil, huwag mo munang ipalabas.
Ha?